Ito mga sir, meron tayong gagawin, gagawin na <laughs> Honda Click na one two five na legendary. Made in Italy. <laughs> Ayan, oh. Ayan, made in Italy. Okay, gagawin natin dito sa Click na to mga sir, ay uh, pumuputok yung kanyang twenty-five ampere. Kapag pumuputok yung twenty-five ampere, tatlong klase yung dapat yung i-check dyan. Andyan na si magneto, si stator mga sir, tapos yung harness niya, at yung E C U. Yun yung pinakamabigat, yung E C U. Kasi pumuputok to yung twenty-five ampere ngayon. Tingnan natin kung bakit pumuputok to. Magta-try tayo ng, ano, ng uh, isang fuse. Tingnan natin kung puputok. Ayan, wala nang power.
Tinanggal ko na yung ano niyan, sir.
Tinanggal mo na?
Yung twenty-five hours.
twenty-five amperes? Sige, buksan mo. Ayan, kasi busy ako kaya hindi ako nakakapag-upload. Kasi meron ako isang uh, niraras mga sir na ginagawa rito na Honda Wave Dash na galing pa ng Cavite. Sinadya tayo dito para ipagawa yung ano niya kasi nga na-back job doon sa unang pinagpagawa niya. Pinabili siya ng block na may gas-gas na hindi naman ano. Tapos secondary kasi namamatay-matay, pati carburetor pinalitan, ganun pa rin yung problema. At ito, dinala dito itong makina na to, itong dash na to. May gas-gas, parang naubusan ng langis. Okay, balik tayo dito. Ito yung ipopokus natin mga sir.
Binangga kasi ako ng jeep. Bumalas yata yung mga ano yung
Yan. Test muna tayo mga sir ha, ng fuse para makita natin at uh, malaman natin kung, ang, kung saan tayo magsisimula. Pero pag ganito, tanggalin nyo na kagad yung uh, headlight hanggang sa dibdib, hanggang sa ilalim, hanggang dito kasi yun yung mga dapat natin i-check kapag ka once na pumuputok yung twenty-five ampere. Kaya napaka-importanting i-check muna bago tayo magbumili ng E C U or stator kasi hindi pa nga tayo sigurado kung stator ba yung problema nito, E C U ba yung problema nito, or harness. Kaya doon muna tayo sa pinakaunang-una sa paglalagay ng fuse, check muna natin. Okay, ito mga sir, nilagay na natin ha. Ayan. thirty yung nilagay natin ha kasi wala tayong twenty-five ampere at uh, kwan. Okay, i-on natin ha. Pagka-on ko, pupokus ko yung uh, camera sa fuse natin. Ayan, i-on ko na siya. Ayun, pumutok. Tumunog pa. Okay. Pumutok ka kaagad yung kanyang fuse. Isa pa, para itutok ko naman dito sa may ano, sa may panel naman. Palitan mo ulit. Ayan. Sige, sige.
Nakita sa vlog, tapos nakita
Ayan. Okay lang yan. Okay lang kasi hindi na naman din pare-pares ang tao. Na yung iba may pambili, eh si sir, uh, talagang totaling ano, uh, wala siyang talagang totaling budget para dito.
Dapat walang
Kaya nagtitiis si sir sa ganyan. Kaya ito, huwag niyong pagtawanan yan kasi hindi lahat may kakayahan makabili niyan mga sir.
Okay, testing natin. Tingnan natin kung ano. Ayan, pumutok. Ayan, yun ko mga sir ha.
Hinihintay ko na ako. Sino ka ba?
Ayan, pumuputok pa rin. Sige, bak-, bakasin mo na yung headlight niya. Tapos sa ilalim dito. Pati yung dibdib, tanggalin mo na. Para ma-check natin. Ito, tingnan natin yung dalawang fuse mga sir.
Kasi na naman pinagagawa ko.
Putok yan, dalawa pre.
Ayan, pinuputok niya. Bagong lagay ko to. Ayun, init pa oh. Ayan.
Tapos nagrarap
Pinuputok.
Kaya ayaw mo eh.
Check natin. Pagka mga ganyan mga sir, ah, tip lang din, kung kapag ka ganyan yung kwan, fuse pumuputok, huwag niyo sasalangan ng ano, ng uh, long nose para pang test, para mapabuhay niyo yung panel. Huwag niyo pong gagawin yan kasi kung sakaling mag-, mayroong problema lang sa stator, hindi madadamay si E C U, kaya meron siyang fuse.
Ba't wala tayong pang Hindi, page ko lang ulit yan ako ba?
Buksan muna natin ito mga sir, ah. Sige.
May ano ka?
Ayan, ito. Tanggalan natin yung kanyang uh, headlight. Pati yung radiator tinanggal din natin kasi isa rin sa magneto yung ating i-check. Ayan, huwag niyo panghinayangan yung coolant kasi mulang yung coolant. Importante, ma-check natin na safe yung kanyang stator kasi mahirap yung maghuhula tayo nang hindi naman natin sure yung problema. Marami na rin ako naging uh, video nito mga sir regarding sa twenty-five ampere na laging pumuputok.
Ibang shop-shop eh.
At uh, lagi yun, sure ball lagi yun na si E C U. Ay, na-encounter ko rin yung pumuputok si twenty-five ampere stator.
Bibili ko para kung ano, ayos pa yung E C U.
Kaya yan yung ano,
Tingnan ko lang.
check natin. Kaya mabusisi tayo kasi huwag tayo kaagad magpabili-bili kaagad ng E C U dahil may presyo yung E C U ni version two na one two five na click. Kaya dapat mabusisa tayo.
Kabaliktad? Oo.
Yan, ginamit natin ng special nut kasi ang tigas ng magneto para hindi madami yung ano. Ito, tanggalan natin tapos check natin yung kanyang stator kung may uh, putok.
Tagal na nakaganon yung sa maingay, no? Hindi maliit, no? Kadalasan yun lang.
Tanggalin mo, tapos tingnan mo lang sa iba. Sa ilalim. Bawal sa ilalim. Wala naman sa ibabaw mga sir yung parang uh, putok niya.
Manresa.
Ayan, na-check na natin to. Tapos check din natin yung guma doon. Totally madali lang kahit hindi mo na ito tanggalin. Gagawin mo lang din naman talaga dyan mga sir kung sakaling gusto nyo ma-check talaga. Ito lang yung tatanggalin nyo. Kung wala kayong pantanggal mga sir.
Ito lang yung tatanggalin nyo. I-disable nyo to kasi number one mga sir. Kaya lagi nasisira yung E C U natin sa totoo lang. Kaya lagi kong sinasabi, yan, madalas na naging problema nito mga sir. Kaya pumuputok yung kanyang uh, E C U or twenty-five ampere. Lalong lalo na kapag tumatagal na yung unit nyo ng uh, one year pataas, napaka-importante dapat pinapacheck nyo na yung harness nyo kahit man lang malagyan ng mga ganito yung goma mga sir. Kasi ito yung naging dahilan yan mga sir kung bakit pumuputok yung twenty-five ampere. Ito. Ayan. Ayan nyo. Ayan, dumikit na.
Sumabit na.
Tapos, ayan.
Ang harness pala.
Ayan.
Kaya pa yan.
Dumikit na. Pangalawa.
Basta.
Ito.
Sila isang
Ayan.
Kaya pala nabuksan niya niya.
Ayan.
Yung harness na yan. Magaan, mag-apat na taon na to.
Magkapataon.
Oo.
O, kita mo, siningil ka na. Kaya mga sir, yung click nyo, one year pataas, pabuksan nyo na, palagyan nyo na to. Nang kahit guma lang, yung alam nyo sa fuel hose, isuksok nyo dyan, o kung ayaw nyo, tanggalin nyo na lang yan.
Hindi na kinaya ng ano, no?
Tapos dito, yan, yung mga yan. Marami na akong na-encounter uh, na ganyan, tapos meron akong na-vlog niyan regarding sa mga pagkasira ng E C U dahil sa mga ganito, tulad nito. Ngayon, titingnan natin kung may sasalba natin yung E C U niya. Yan. Ito, oh, dumikit. Ito, babalatan muna natin to. Buksan natin, tapos balutan natin. Kung naputol, dugtong natin. Nako, mukhang may E C U ka talaga dito. Tapos ito, balatan din natin. Paghiwalayan din natin, balutan natin. Tapos testing tayo. Last final tayo dun sa, ano, sa pag-check niyan. Kaya tandaan nyo mga sir, pag uh, naka one year na mahigit na kayo sa click ninyo at hindi pa nagagalaw yung harness ninyo or hindi pa na-check yung mga ganito, pa-check nyo na mga sir. Kasi mahal ang E C U, sampung libo to. Dahil lang dito. Ito, apat na taon na. Tapos, ito nga, yung putik dito halos lahat tama. Kaya yung mga wire na yan, nagkukorrosion, lumalambot. Kahit ito lumalambot to, tapos nagagasgasan hanggang sa, ano na to, babaon na doon sa ilalim ng wire. Kaya nagkakaroon siya ng ano, pagputok ng twenty-five ampere.
Ano, ano?
Okay, pinabalik ko muna yung magneto kasi nakita natin na wala namang problema. Safe naman. Ito, ayan o.
Ay, balat. Yan ang balatan. Ito, kulay blue.
Ayan, nabalatan. Dumikit sa ground. Ayan, pinaglayo muna natin, di muna natin siya ano. Tapos dito, ayan, pinalatan din natin. Suksok mo to. Ibalik mo to para matesting natin. Balik mo natin yung sakit niya. Pinaglayo muna natin yung mga nabalatan para makita natin kung talaga bang uh, magagawa natin or uuwi si sir na magkukumute. Kasi gabi na ngayon mga sir at uh, wala tayong ora mismo makukuha na ng E C U kung sakaling may problema sa E C U to. Okay, lagyan mo ng fuse. Test natin para makita natin. Yan, test tayo ng, ano, ng ibang fuse. Okay, on natin kung puputok. Ayan, i-on ko to ah. Tapos, ayan.
Ayuy! Salamat, Lord! Woo!
Okay, hindi siya pumutok mga sir. Ibig sabihin, nagbukas yung panel.
Nagbukas.
Andar yan.
Nalobat.
Okay, narobat na. At least, safe yung kanyang E C U. Walang problema. Napakaswerte mo talaga sir. At uh, dininig yung panalangin mo. Uh, ito mga sir ah, baka kuan. Sabihin nyo, joke-joke, joke-joke lang to. Ayan.
Magkano I C
Pacheck nyo na yung unit nyo. Yung wiring harness. Labor ko dyan mga sir para hindi na kayo mag-P M sa akin at diretso na kayo dito. six fifty po yung labor ko po dito. Kasama na yung pag-check uh, dito, paglalagay ng uh, hose hanggang sa i-check to, hanggang, hanggang dito sa mga sakit na to. Hanggang doon sa pinakailalim i-check yan. Ayan. Siyempre, alam niyo naman si Click, medyo mahirap siyang uh, totaling kalasin yung clearance. Lalo kung wala ka pang experience, medyo mahirap talaga mga sir. Tapos ito, check yan. Ayan, goods. Balik, babalik na natin. Pati yung tinanggal natin doon. Mura lang naman yung coolant mga sir. Sa Petron, one hundred seventeen lang yan. Mura lang yan. O kaya yung panghinayangan yan, at least na-check nyo para sa susunod, alam nyo na ang uh, problema ng stator nyo, yung kalidad, kung malinis pa ba, or kailangan bang hugasan, o kailangan bang magpalit dahil nga medyo mahina na, ganun. Kaya huwag nyo panghinayangan yan. At least ito, na-check natin, walang tama yung E C U at uh, goods. Pinaringgan yung panalangin ni sir kasi sa clearings pa lang mga sir, talagang totaling wala pa siya talagang ano, pang budget. Kaya huwag niyong pagtawanan yan kasi hindi lahat may kakayahan makabili kaagad. Ito, ito. Sisip natin yan. Babalutan natin ng maayos. Tapos i-intact na natin tong mga dahilan kung bakit nagkaganyan yung motor. Dahil dito. Yan. Siyempre si, si gumawa niyan, hindi niya naiisipin yan kasi nga meron namang balot. Eh, yung katagalan nga lang.
Nakitag na.
Eh, umabot ng four years to mga sir, bago siya nagkaroon ng mga ganito. Kaya ito, i-intact natin mamaya. Balik muna natin yung magneto.
Eto na, kinakabit na natin. Tapos yung battery niya, china-charge ko muna kasi lubat na lubat. Kita nyo kanina, hindi natin mapakrak. At ito yung lagi ko sinasabi. Kahit kayo mga sir, kaya nyo nang gawin to, totally. Basta alam nyo na mag-crash ng flarings. At bili kayo sa Shopee, o di kaya sa, sa auto supply, o di kaya sa motorcycle shop ng fuel hose ng uh, mga pangkarburador. Yan ang ilagay nyo dyan. Safe po yan mga sir. Tapos bukod dito, binalutan pa natin yan, nintak natin. Tapos yung dito, chinik din natin yan dito, nilagyan din natin ng hose yun dito para safe na safe yung motor ni sir. At uh, ngayon, lagyan mo ng coolant. I-on natin. Yan, ramdam ko naman na tumutunog yung fuel pump niya mga sir. At uh, wala rin siyang check engine. Ayan o, oh, mandar na siya. Oh. Ayan o. Patayin ko muna kasi walang coolant. Yan. Yan, mandar na siya. For the first time ngayon lang din ako naka-encounter ng hindi nasira yung E C U. Buti nga lang si sir, hindi niya na talaga totally pinakailaman yung motor niya nung uh, tumirik na siya, namatay na. Chinek niya lang yung fuse, kaya sinabi niya sa akin at pumuputok yung twenty-five ampere at sabi ko, tatlong klase yung dapat natin i-check dyan. Ayan na stator, wire, tapos yung E C U. Ito. Ito naman tinutukoy, tinutukoy, tinutukoy kong wire, tapos magneto. At uh, buti na lang, sumabay yung panahon, ayun, hindi nasira. Good siya. Kasi sa headlight pa lang mga sir, ayan, wala nang pambili si sir. Tapos may E C U pa. Ayan, bigat. Okay, pandarin natin dahil nilagyan natin ng coolant. I-adjust mo ng konti yung sa idle screw niya. Ayan, mandar siya mga sir. Ayan, tahimik na tahimik yung makina niya. Talagang uh, panlabas lang yung problema na ito. Kasi nabangga ito pala. Kaya nagkalitsi-litsi yung kanyang uh, flarings mga sir. Ayan, goods na goods na. Okay. Babalik na natin yung flarings niya. Kaso namumroblema kami sa pambalot ng flarings niya. Dahil hindi yun ang hindi nakaligtas. Yung pambalot. Mamahalin pa naman yun. <laughs> Hindi, joke lang yun mga sir. Pinapatawa natin si sir. At, uh, <laughs>
Talagang dinala ko ito tayo, wala tanggal yun.
Wala. Ano ba, electrical tape?
<laughs> Electrical tape, oh, mag-ikot lang. Umaabot na sa may bibili ng masking tape, di ba?
Oo. Oh. Buti na, sumama yung ano, panahon. Kay sir. Yan, tahimik yung makina niya mga sir, walang problema. Lalabas lang talaga. Ayan, yung isa rin yan, yung kanyang minor, hindi rin maganda. Pero i-adjust na lang yan. Madali lang yan. Okay, balik na natin yung flarings niya. Para makauwi na rin sir, kasi gabi na. Ayan, oh, gabing-gabi na. Oh. Ayan, si sir yung may-ari. Ayan, tinulak niya lang to. Layo yung pinagtulakan nito, mga sir. Eto na, tapos na rin natin. Balik natin yung headlight with uh, tape. <laughs> Kanina kasi ano, packaging tape yung ginamit ngayon. Uh, tape naman na electrical. Pero iba, iba, ibang electrical to. Parang duct tape yata to eh. Yan. Pang-holder lang dun sa ano, pang-hold lang dun sa headlight na para hindi malaglag at hindi niya mabangga pag nalaglag. <laughs>
Talaga. Kasama pa sila sa vlog yun ha. May vlog yan doon.
Okay.
Nakikita mo yan doon.
Kasi nga, eh, ganun, oo, eh, ganun, ganun naman talaga mga sir.
Basta wag lang malagasaan, panalaglag eh.
Kasi kung wala pa naman talagang uh, pambili, at umaandar naman muna, mas importante dyan, yung makina naman, nasa good condition.
Under na yata yun eh.
Ayan.
Kahit hindi na natin yun eh.
I- I-post mo na lang, andar na yata yan. Ayan, upuan na lang. Okay, manda na. Ayan. Yung kwan na lang yung ano niya, nilagay na lang natin na amperahe ay uh, twenty ampere lang muna. Bili na lang siya ng twenty-five ampere para, para mapalitan. Safe naman na rin yung kanyang harness. At goods na goods na. Kaya para hindi kayo magaya dito mga sir, napaka-importante yung pa-check nyo na yung harness nyo. Huwag nyo nang panghinayangan yung ibabayad yung labor na six fifty. Compare nyo naman sa ten thousand na magagastos ninyo. Medyo mabigat yun. Eh, paano kung nagkasabay sa maraming problema, talagang hindi nyo po magagamit or may bibilihan yung motor ninyo hanggang sa may stock na lang. Dadami lagi yung sira niyan. Okay, goods na.
Magkano na kanya?